Hi guys, ito inyong Kuya Randy. No guys, meron tayong natuklasan na naman guys sa TikTok shop ng napakagandang moto jersey guys, no, gawa ni Drifitcustom, no guys. So check natin guys yung quality nitong moto jersey na to na gawa ni Drifitcustom, no guys. Ito guys, check natin guys. Okay guys, ito nasuot na natin guys, no, ang moto jersey ni Drifit, no guys. So Drifit Custom guys, no. So guys, tignan mo ang quality nitong ating moto jersey na gawa ni Drifitcustom guys, no. Yung quality ng tela niya guys ay maganda kasi mayroon siyang parang maliliit na butas, no. So check mo guys, lapit to, ayan guys, yan. Yung tela niya guys, hindi siya yung parang yung nabibili na ordinaryong moto jersey na pag sinuot mo mainit. Ito guys, hindi, kasi ayan oh, makikita mo guys, yung tela, meron siyang maliliit na butas na guys, no. So tagusan yung hangin dito sa moto jersey na to guys, no. So mas komportable at mas presko gamitin to pang rides, no guys, no. Kung nagbibiyahe kayo, kung mga Grab driver ba kayo guys, ang sarap gamitin na itong moto jersey na to kasi nga presko, kasi meron nga siya maliliit na tiny hole na labas-pasok yung hangin dito sa ating moto jersey, no. Yun ang number one na kagandahan nitong ating moto jersey, no. Pangalawa guys na kagandahan nitong moto jersey na to guys, yung texture guys ng kulay. Yung kulay niya guys, tignan mo naman, napakaganda. Yung pagka-print niya guys, hindi ito yung tipong nababakbak. Pag nilaban mo lang na ganyan, nababakbak. Ito guys, hindi. Talagang kasama siya sa pag-print nitong na moto jersey na to. Kaya napakaganda guys. At saka yung quality guys, tignan mo yung pagkakatahi nito guys, oh. Napakaganda. Doble-doble yung tahi nito guys. Kaya worth it na worth it siya bilhin. At saka ang forma guys, tignan niyo naman yung forma guys, oh. Talagang napakaganda. Talagang pag naka-rides kayo guys nito, napakadating nyo, napakagwapo nyo guys. Tsaka guys pala, unisex to guys, no? Pwede to sa inyo mga asawa. Mag-couple kayo, di ba? Pwede yung couple. Couple, kumbaga sa t-shirt is may couple t-shirt. Ito guys, pwede rin tong couple moto jersey guys, no? So pwede sa asawa nyo, pwede sa inyo guys, no? Ito guys, ang forma nito guys, pag meron kayong helmet, no? Ito, yan, no? Kung nakamotor kayo, ganyan ang forma nyo guys, oh. Talagang napaka-pogi nyo tignan kung nakamotor kayo, ayan, oh. At tapos guys, kung bumaba na kayo sa motor nyo guys, siyempre, wala ka problema, pwede rin pamporma. Kasi napakaganda ng design nitong Moto jersey na to guys, na gawa ni Dry Fit, no guys. So guys, kung nagustuhan nyo itong moto jersey na to guys, na gawa ni Dry Fit, na napaka-komportable, presko, i-click nyo na yung yellow basket guys para magkaroon din kayo ng napakaganda na high quality na moto jersey guys. Paano? Nasabi ko na lahat sa inyo. Ay guys, bago pala mahuli guys, meron tong mga sukat na available. Extra small, small, medium, large, XL, double XL, hanggang triple XL guys, no? So kahit mapayat kayo, kahit napakataba nyo guys, meron sukat na moto jersey na para sa inyo guys, na gawa ni Dry Fit Custom. Okay guys, o ito inyong Kuya Randy guys, nagpapaalam na. Hasta la vista baby, hanggang sa huling pagkikita. Bye bye. See you.